Dahil birthday ng auntie ko, pinagluto ko siya ng maha ube para extra special. Naglagay nga pala ako ng isang latang coconut milk sa isang kawali. Ayan, ibuhos lang natin yan. And then naglagay din ako ng isang latang ube kondensada. Ayan po, kaya siya nagkulay ng purple dahil po sa kondensada na nilagay natin na kulay purple o kaya violet. At syempre, naglagay din ako ng tatlong canned na tubig. Ayan po, hinugasan ko yung lata dahil sayang yung mga dumikit na kondensada. O diba? Ganyan tayo mga Pinoy eh, diba? <laughs> Para siguradong smooth and creamy ang inyong maha ube, kailangan mo sundin ang perfect measurement ng inyong mga ingredient para hindi ito pumalpak. Nasubukan kong gumawa minsan, nasobran ko ng arena kaya sobrang tigas niya. Kailangan natin ng dalawang cup na corn flour o kaya cornstarch. Hindi ko nga pala tinapon yung corn syrup kasi masarap siya at medyo matamis-tamis kaya dinagdag ko na lang din. Siya yung ginamit kong pangtunaw sa ating cornstarch. Sa mga ayaw naman ng corn syrup, pwede po kayong gumamit ng tubig lang na isang cup lang din para lang pampantunaw sa inyong mga cornstarch. Mas appetizing pala tignan kapag krema ube ang ating gagamitin sa paggawa ng maha instead of plain na kondensada. Pero it's your choice po. Parehas lang din naman ng lasa, magkaiba lang ng kulay at itsura. Nilagay ko na din ang ating whole kernel corn. Pwede po kayong gumamit ito ng fresh corn. Ayan po. Pwede rin kayong gumamit ng cream corn. Kahit ano, basta corn, pwede nyo pong gamitin. Ayan. At siguraduhin po natin na kumukulong mabuti ang ating mixture bago natin ilagay ang ating tinunaw na cornstarch. Siguraduhin po natin haluin mabuti para hindi po siya magbuo-buo. Ganyan lang po kadali at napakasimple. Very affordable lang at presentable ng ating maha ube dessert. Dahil nga pala wala akong pambili ng regalo, kaya sinamahan ko na lang ng punong-punong pagmamahal ang pagluluto ko ng aking maha ube. Ayan po, yung tangi kong regalo sa aking auntie sa kanyang kaarawan. Para sa mga nanay na nasa bahay lang at gustong gawing business ang ganitong luto, pwede nyo pong lagyan ng pandan leaves kung meron kayong pandan leaves sa bahay ninyo para mas mabango po ang ating dessert. At syempre, hindi nawawala ang toppings natin na cheese. At ayan na nga, dinala ko na nga sa party ng aking auntie. Pero bago kinabot, sinayawan ko pa muna siya ng sisiwit para at least man lang kahit papaano mapasaya ko siya. At syempre, sobrang natuwa si auntie at nagulat siya at sinabayan pa nga ako ng aking kapatid sa pagsayaw <laughs> ng sisiwit. Ayan o, oh, nag-i-enjoy nga sila. Ikinukumpas pa rin kahit walang naririnig na music. <laughs> Happy, happy birthday, auntie. Ayan na nga't nagkakasiyahan ng lahat. At ayan na, sinuhusgahan na ang aking nilutong maha ube. Kapag daw hindi masarap, tanggalin yung isa kong tainga. <laughs>
Sorry. May dala akong Okay, okay, let's na. Basta na, basta niya. Akan parang sayang nito. Ano mo yung plastic? May plastic dyan.
Palitan ko
Pansit, adobo, chicken joy from Jollibee, balatong with talong, sitaw, taba, pansit lomi, <laughs> pansit lomi, pansit, ampalaya with egg, fried chicken, dessert, <laughs> may dessert tayo, at happy birthday cake.
Gigil, gigil, gigil mo ako eh. Happy birthday na, happy birthday.